Senator Bato binalaan ang uniformed personnel na huwag sumunod sa unconstitutional orders. Narito ang NEWSCOOP ni Angelo Bainio.
Pinaalalahanan ni Senator Ronald Bato de la Rosa ang mga uniformed personnel na huwag sumunod sa mga utos na itinuturing nilang labag sa konstitusyon. Bilang dating hepe ng P N P, iginiit niya na tungkulin ng mga sundalo at pulis na maglingkod at protektahan ang mamamayan, hindi lumabag sa batas. Nanawagan siya sa mga opisyal ng militar at pulisya na suriing mabuti ang anumang utos, lalo na kung malinaw na ito'y labag sa konstitusyon. Pinabulaanan din niya ang pahayag ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior na ang A F P ay simpleng tumutulong lamang sa P N P sa umano'y tangkang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Aniya, tanging ang Pangulo ng Pilipinas lamang ang makakapagbigay ng ganoong utos. Kinundena rin ni De La Rosa ang nasabing hakbang bilang isang uri ng kidnapping at iginiit na nilabag ang karapatang konstitusyonal ni dating Pangulong Rodrigo Duterte nang isuko ito sa I C C. At yan ang aking NEWSCOOP, Angelo Bainio, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.